patay na guys nadali na oh oh ano pa oh sa talaga nakakasabay-sabay na po yung sibadan po ng mga galon-galon po. doon sa kabila oh. Pa pa so po sila guys na sinibadan. Luwayo. Hey. Grabe guys. Kumaya to pagkaya, yung Sumpa sa guys. Kumaya pa kaya, yung sa na Grabe okay. guys na parulusan po nila. oh. oo, oh, oh. mo na. paray mo na, oo. Oh. lang rin. Ah. Ano masasabi mo kayo, Doso? Grabe guys. Lalaki po nito guys na galun-galun. Oh. Hindi oh. pa po, inalagutan po talaga. Yan po, tambo tambo guys yung ano. Gamit po nila. Oh. Dahan, dahan. Oh. Ayan o, oh. ayan guys. Ayan oh. So, patay na guys. Nadali na oh. O, oh, ano pa oh. Bulok, bulok. Hindi kayo <laughs> Bulok ang biwas. Okay, oh. sir. Magkatotro pa rin Di parang na yung Okay, so guys. Nakita. Tulog. Ay, dalawa guys so. oh. Isa, isa. O, o. isa pa. Dalawa pala guys. O, oh, pasipan pala nito yan.

kayo? guys. Oh, Para na. patay na. Oh, palana, palana, patay oh dulo, ano pa? Oh, oh. Okay, nagkakalik okay. so, guys, so, apat ah, na laki Subi so, guys, so, Ang lalaki po talagang mga gulyasa Galong galong po ito Sa mga pata na sing dito ayuda na. Paano kumain na Eh guys, kiman ito dito guys? Alam, dandahan, dandahan. Takut yan. Pasyor. Ah, Tambu-tambu yang gisang gamit nila. Tambu-tambu. Takatang -tambu. nga ito ito. Grabe kayo sa gipaw eh. Pusos, mag-gipaw yan. Pasyor. Ang ano yan, para sa likod ah. Ang Dapat na eh, i-guys eh, ay talaga dito at baka mabiwasan na naman, alanganin. Okay, guys, malapit na guys. Aba, talaga hirap to guys sa yaban po rin, eh, talaga malaki. Aba, talagot yung isa. Malaki guys ay. Lax. Oh, bawa. Oh,